Yo, boom. Ah. The thing goes grrrr, ah, pa, pa.
Yo, what's up mga kasandok? Good morning. Bibili muna tayo ng ano ngayon? Dalag.
Alright. Naka-vlog pa pala, kuya.
Oo.
Okay. Ito po, mga bulig po ang ating tinitinda ngayon.
Yada. Talaga bang wala nang tawa dyan?
Oh, meron naman.
Ayun, grabe.
Siyempre, kailangan.
So yun mga kasandok, bulig na request nyo. Siyempre, iihaw natin mamaya yan doon sa kubo. Samahan nyo ako mga kasandok. So yun, what's up mga kasandok? Good morning. Today, andito na naman tayo sa vlog house. Siyempre, meron tayong panibagong recipe. Uh, bulanglang na upo. Siyempre, paano mga kasandok? Ito yung ating bulanglang. At siyempre, meron tayong inihaw na dalag. <laughs> Tulungan mo ako dyan! Yan, <laughs> nakawala pa. Teka, teka, dito, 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 dito. Yeah. <laughs> Grabe, asa na? So yun mga kasandok, muntik pang mawala. <laughs> Tara, ihawin natin. <laughs> So yun, magandang umaga mga kasandok. Siyempre, gagawa na tayo ng ano, ng huhugan. Siyempre, iihawin natin yung dalag. Sasahog natin sa bulanglang na upo mga kasandok. Yan. At so yun mga kasandok, uh, tapos na natin gawin yung duruan ng ating dalag. Siyempre, ito, matagal naman na itong nakapabiyay sa binilang ko, sigurado. Malinis na bituka nito mga kasandok. Wow, laki. Muntik pang makawala oh. Uy! Lakas pumalag oh. Uy! <laughs> Nakawala pa. <laughs> Napakalakas. Grabe. <laughs> Lintik pumalag. Ikaw kaya saksakin ano? <laughs> Yun. Duro natin ang diretso. Ah. So yun mga kasandok. Nadali ko rin ituhog. Napakalaki mga kasandok. Siyempre, lalagyan natin siya ng asin. So yun mga kasandok, siyempre hugasan muna natin. Kasi nakawala eh. Lalagyan siya ng dumi. Saka natin lalagyan ng asin mga kasandok. Yan. Para malasang malasa. Paano mga kasandok? Samahan nyo ako, magpapabaga na tayo.
So yun mga kasandok. Siyempre bago natin ihawin yung ating dalag, ito ang panahog natin sa bulanglang na upo. Siyempre, ito lang yung gamit natin dyan. Meron tayong kamatis, saka sibuyas, at meron tayong siling green, saka ang ating magic sarap mga kasandok. At siyempre, meron tayong bagoong Pangasinan. Paano? Mag-ihaw na tayo, tsaka maghiwa na tayo ng mga sangkap mga kasandok. So yun mga kasandok, siyempre babalatan na natin yung ating gagawing bulanglang na upo. Yun. Sariwan-sariwa mga kasandok. So yun mga kasandok, ah, hiwain natin at matatapos na itong balatan. Okay. Tapos na natin siyang balatan. Siyempre, yun. Hihiwain natin siya ng ano, ng hindi kaliitan mga kasandok kasi ano lang to, ah, bulanglang para hindi mawala yung lasa ng ating upo mga kasandok. Yan, oh. Parang ano siya, yung parang tinipak na taba ng baboy. Yan. Paano mga kasandok? Okay. So yun mga kasandok, maghihiwa na tayo ng sibuyas na panglagay natin sa bulanglang na upo. Yan lang ang ating sangkap mga kasandok. Napakasimple. At siyempre, meron din tayong kamatis. Yun. So paano mga kasandok? Iayos na natin. Ilagay na natin sa mahiwagang palayok. So yun mga kasandok, okay na yung ating baga. Siyempre, yun, mag-iihaw na tayo mga kasandok. Yan. Dapat eh medyo mabaga sana ano, para hindi sa mabibigla mga kasandok. So yun, habang nag-iihaw tayo, uh, iaayos natin sa balanga yung ating bulanglang o inabraw na upo mga kasandok. Tara, samahan nyo ako. So yun mga kasandok, siyempre, magpapakulo na tayo ng sabaw ng ating bulanglang. Yan mga kasandok. Siyempre, unahin natin ilalagay yung ating bagoong na halubaybay. Wow. Yun. Siyempre, lalagyan na natin siya ng ating sibuyas. Yan mga kasandok. Saka ang ating kamatis. Siyempre, meron din tayong siling green mga, mga kasandok. Ayun. Pagkulo niyan mga kasandok, ah, saka natin ilalagay yung ating upo. Takpan muna natin.
Yun. So yun mga kasandok, medyo nabigla yung pagkakaihaw natin. Medyo malapit nang maluto to mga kasandok. Pamaya-maya, hanguin na natin. Saka yun, siya nga pala, meron tayong guest ngayon sa pagkain. Uh, meron akong bisita, yung aking pamangkin, si Benjamin Bauto mga kasandok. Mamaya makikilala niyo siya. <laughs> So yun, hanguin natin pamaya-maya mga kasandok. So yun mga kasandok. Yun eh. Tingnan natin kung ano lagay ng ating sabaw. Wow, sumasagitsit pa. Yun oh, kumukulo na mga kasandok. Siyempre, lalagay na natin yung ating upo. Yan. Matamis na matamis ang lasa nito. Sariwang-sariwa eh. Yun. Siyempre, lalagay na rin natin ang pampalinamnam mga kasandok. Ang ating magic sarap. Baka naman, yun oh. Yun, takpan muna natin mga kasandok. So yun mga kasandok, mukhang okay na yung ating dalag ah. Paano mga kasandok? Pwede na natin isahog sa ating abraw mga kasandok. Tingnan nga natin kung kumukulo na. Wow! Ang bango mga kasandok. Lalagay natin tong ating dalag. Siyempre, tatanggalin muna natin yung konting nasunog na kaliskis niya para hindi pumait yung sabaw. Yan. Saka natin siya ilalagay sa loob mga kasandok. Yun oh. Wow, lutong-luto ah. Uy. Wow, yun. Siyempre, tatakpan natin para lumasa ng todo yung inihaw na dalag sa ating bulanglang na upo. Takpan muna natin mga kasandok. So yun mga kasandok, medyo nakuluan na ng todo yung ating sahog. Tikman natin kung ano lasa. Ah, hmm, sarap, grabe. Lasang-lasa yung sahog na dalag. Ah, napakasarap. Paano mga kasandok? Kain na tayo. Hahanguin ko na to. Uh, grabe. So yun mga kasandok. Ayun, luto na nga yung ating inihaw na dalag. At syempre yung ating bulanglang na upo. May sahog din na dalag yan mga kasandok. Paano? Di kain tayo. Ah, syempre mananalangin muna tayo mga kasandok. Panginoon, salamat pong muli sa biyaya at lakas. Ang lahat po ng ito hinihiling namin sa ngalan at karapatan ng aming manakop na si Jesus. Amen. So yun, kain na po tayo. Siyempre, maghugas muna tayo ng kamay mga kasandok. Wow! Tikman nyo ang ating bulanglang na upo. Yung sandok natin dyan, ala ba? Ayun. Kanya-kanya tayo kuha ng sabaw, siyempre. Wow!
Sarap naman ang sabaw, oh. Oh. Ah, hmm, the best. Siyempre, paborito ko yung ano, sausawan na may sili tsaka bagoong na halubaybay. Yun. Ito, may sausawan dito, oh. Fight, fight, fight. Siyempre, kukunin natin yung ating sili. Tikman mo nga, pamangkin.
Ah, sarap.
Wow! <laughs>
Napakasarap.
So yun, Arnold. <laughs> Ba't kasi umalis ka? Di sana natikman mo yung bulanglang namin. <laughs>
Kain po tayo, makasandok.
Kain, kain.
Kain po tayo, kasandok.
Yun, oh. Wow, oh. Sarap naman ang dalag. Kain po. Sarap.
Hmm.
Ano lasa, Junior?
Napakasarap. Sakto yung lasa.
Wow. Ah.
Sarap talaga ng luto ni
Walang kolesterol, mga kasandok. Siyempre, yun, nagdaan yung Pasko. Ah, puro mamantika yung nakain natin. Kaya yun, more on gulay tayo ngayon. Tsaka dalag na bulik, mga kasandok. Grabe. Buti nyo kaya na ba? Liliit ata ng subo nyo. Hmm. Sarap.
Sarap.
Grabe.
Sakto, sakto. Yung luto yung inihaw, no?
Hmm? Ito masarap, oh.
Hmm.
Ito, paborito ko, yung bituka. Yan, oh. Medyo mamamait-mait ng konti. Mapait na manamis-namis. Yun, mga kasandok, oh. Hmm, sarap. So, yun, mga kasandok. Uh, muli akong nagpapasalamat sa wala nyo, walang sawang pagsuporta sa Sandok Lakay Jinggoy. Kaya yun, God bless you, mga kasandok. Kain po tayo. Siyempre, yung sinasabi mo ngayon na, na isi-shout out, sino ba yun? Siyempre, uh, tawagin na natin, sino ba yun?
si Ma'am Connie.
Well, lakas mo.
Si Ma'am Connie, shout out po sa'yo.
Yun, kay Ma'am, kay Ma'am Connie ng Santa Rosa.
Santa Rosa Homes. Santa Rosa Homes.
Yun, Santa Rosa Homes. Yun, ma'am, shout out sa'yo. Baka naman. <laughs> Joke lang, ma'am. Pero kung itutuloy mo, okay lang. <laughs> Kain po. Kaya nga pala, ito yung sinasabi ko kanina na naging guest namin. Biglaan dumating itong aking pamangkin, si Benjamin Bauto. Yun, sa lahat ng pamilya niya, shout out sa inyo. Uh, advance Happy New Year sa inyo lahat, mga mga pamangkin. Yun, sa mga amain ko dyan, mga Bauto. Shout out. Kain tayo. Bilakasan nyo kain, ba?
Sarap. O Junior, batiin mo yung mga pamilya mo ba? Ah. Yo, Arnelio, asan ka na?
Mga binabati ko dyan sa Laur, mga kumpare ko dyan.
Ah. Yun. Yun.
Shoutout sa iyo lahat.
Bakit di mo pangalan ba?
Pare Ray, shoutout sa iyo, para Junior, Pare Baldo, Pare Balong, Pare Bites, Pare Doweng, Pare Pangga.
<laughs> Yun. Lahat ng mga kon mo dyan. Salamat sa suporta. Ayun, no.
Shoutout sa inyo lahat yan.
<laughs> Galing. <laughs> Ayos, mga kasandok. <laughs> Sarap.
Yan nga rin po pala, shoutout po kay Crisabel at saka kay Sassy, kay Cyrene, Ma'am Connie.
Ayun. Yun. Yung mga nasa ibang bansa yan, ng mga kamag-anak, shout out sa inyo lahat. Baka naman makaalala kayo. <laughs> More on gulay na lang kami. <laughs> Wala nang pambili ng masarap. <laughs> Pero masarap to. Pinaka the best na pagkain. Lalo na sa ganitong bukid, di ba? The best. Ayan o. Banata nyo yung dalag. Ganda ng pagkakaluto.
Sakto yung luto eh.
Walang kadugo-dugo. Ba, siyempre, meron tayong soft drinks. Yun o. So yun, ex-sponsor ni Pamangkin. <laughs> Soft drinks, P F C, mga kasandok. Ah. Napakasarap kumain. Yun. Lamig ah. Yun, isasantagay sa inyo lahat mga kasandok. Ah. Lamig ah. Ah, sarap. Uh. Ah. Senyor. Banat ba? Pinawisan ako mga kasandok. Grabe. Iba talagang magtulak ng kanin. Yung ating bulanglang na upo. Napakadaling lutuin mga kasandok. Simpleng-simple lang. Yun, pakulo ka lang ng tubig. Konting bagoong, tsaka sibuyas, vetsin o magic sarap. Ulam na. Mura pa. Ah, grabe. Kanin, no? Hmm. Banat. Ah.
Siyempre, uh, meron tayong ano mamaya.
Hmm. Sarap ng...
Special sa inyo lahat mga kasandok. Meron tayong special shout out mamaya pagkakain natin. Siyempre, kakain muna tayo. Sarap ng dalag. Sulit. Ba, wala yata kayong kibo dyan mga kasandok. Mukhang nasarapan nyo ah.
Pakasarap eh.
Ah, ah.
Masarap.
Uy!
Masarap.
<laughs> Nalaglag pa. Ah. Hmm.
Sarap ng bulanglang ni Kasandok.
Siyempre naman.
Hindi makapagsalita sa sobrang sarap.
Sige, basta kumain lang kayo mga kasandok. So, yun mga kasandok. Tulad ng dati, ayun, pasubscribe lang mga kasandok. Tsaka pakiclick yung notification bell para lagi tayong active sa mga bago nating mga lutuin mga kasandok. Ayun, please like, share, and subscribe. We love you. Chick and Pirat!
And proud!
So yun mga kasandok, uh, wala tayong shout out ngayon. Ayun, please like, share, and subscribe. We love you!